WanshatGaming nga pala mga bossing, nagbabalik na naman para na naman sa isang napakagulong rank game kung saan tayo ay mambubugbog naman.
Pala.
Kasi lagi tayo binubugbog kaya tayo naman yung mambubugbog dito.
Nasa kanan pala.
Ito nyo naman, napakaraming kasabay dito pero hindi tayo nababahala. Yung isa dito gusto agad tayong dalihin pero sinampal-sampal natin siya doon.
Nasa tropa, patay pa din.
Binugbog natin siya doon. So pagpunta natin dito may nakasalubong tayo isang dudong, sinampal-sampal na rin natin to. Pagtago natin dito, syempre nagkamp muna tayo, pogi tayo eh. Kaso may nagpapanggap dito sa sulok kaya sinampal natin to.
Patay na to, patay na, patay na, patay na.
Nagpukol tayo ng trap doon, meron pang umenter na isang dudong dito, dinali na din ng tropa natin yan.
Ko, patay ko to.
Tapos yung isa dito tumatakas pa, akala natin si Spider-Man.
Patay
Pero hindi niya alam, bibigwasan na din natin siya dito.
Solo.
Pagsapot niya ron naputol. So nag-floor wax na siya rito, sinampal-sampal natin yan. Kinuha natin lahat ng board.
Papunta na kami dyan, kuya. Backup lang. Backup na kami.
Pag-rotate pa nga natin dito, napakaraming nagaganap kasi may arsenal dito eh. So gaano nga ba tayo katapang? Siyempre, binaba na natin yan, iniwanan natin yung kakampi natin sa chopper. Buti hindi siya sumabog mag-isa ron.
Uy, ace pa din.
Tinutukan na natin yung isang dudong dito.
Ay, sabi ko, ace pala, pre.
Pero hindi natin nadali si Dudong kasi nag-out muna siya, kinabahan siya, nagdatingan yung mga pogi, dumating yung mga gwapo dito.
Uy, patay na ano. Tago dyan.
Pero napakaraming nagaganap dito.
Vertical.
Ano nga ba ang ating gagawin dito? Nagtanim na tayo ng mga nasama ng loob dito. Pagpunta natin dito, merong umaakyat dito, may nagsa-sightseeing. Kaya itinumba na natin si Dudong dito, sinampal-sampal natin siya ron.
Ah, ayop na ako yung chopper na yun.
Meron pa sa likod, napakadaming nagaganap, ang daming footstep. Siyempre yung iba gagawin, yung one shot, di ka ba mag-out pag ganyan? Hindi, pogi tayo, palagi natin iniisip yon. Yung isa dito nag-sightseeing, binigwasan agad natin yan. Di tayo pwedeng mag-out pag marami kasi gusto natin gulo.
Crouch lang.
Kaya tayo nag-codm para magulo, para ma-stress. So pagpunta natin dito, may nagpapanggap na damo. Yung last guy dito, hindi na humihinga kaya itinumba na agad natin to.
Ubos na. Ah, pre, wala
Pinabalik na natin
Panggap na damo.
mga zombie.
sila sa lobby. So syempre nakakuha tayo ng momentum, nag-push na agad tayo dito, nag-flank na tayo dito.
Panggap na damo.
Yung dalawa dito, nagkakano, nag-uusap sila eh.
Panggap na damo.
Tinatanong nila kung sino yung pogi, hindi nila alam yung pogi. Dumadating na, pinagpepektosan natin sila dyan. Sabay tamang heal muna tayo dito.
Tago.
Tapos pag-push natin dito, biglang may bumaril sa likod natin. Buti na lang kabado si Dudong doon. Pagtutok natin sa kanya, nalusaw siya eh. Hindi siya tumagal ng 3 segundo, parang YouTube ads. In-skip muna natin si Dudong doon. So pag-push na naman natin dito kasi nagkukulapse na yung zone.
Nandito sila sa may launch base.
So ano yung nagbabagbagan sila dito eh. Hindi nila alam, darating tayo dito para ubusin ng mga sama ng loob nila rito. Pepektusan agad natin yung isa pero hindi natin nadali.
Binabaan na kasi yun eh.
Yung isa dito nakipagtutukan pero muntik na siya malusaw.
Kaya sabi ko mag-rewind eh.
Kinabahan siya nung tinutukan natin kaya tumakbo na siya rito.
Walang tiwala.
Natataranta na yung Dudong. Binigwasan na natin ang mga lapenik natin, mga malupitang hitper natin dyan. Binigwasan agad natin siya dyan. Tapos yung isa rito, nakiis pa natin. Malupit talaga yung tutok natin eh. Ganon tayo kalupit.
Ba? So pag-push natin, sumasabay tayo sa zone, sumasabay lang tayo. Yung isa rito nag-load out tapos biglang sisibat pero hindi niya alam si San Pedro ay
Ah, bobo.
Hello.
nagwe-wave na sa kanya rito.
San Pedro is waving.
Kinuha na siya na ng langit, sabay board in tayo dito.
Waving at you.
Napakarami nila rito.
Ayun na, nagtatalo na para mga daga.
May tumalon pa ron para sila mga daga, para sila mga nakakawala sa koral. Pero tayo kukunin natin yung high ground. Bakit? Siyempre magulang tayo eh.
Tatalo na para mga daga.
Kaso pagpunta natin dito, meron na namang YouTube ads. In-skip muna natin si Kuya doon.
Panggap na zipline.
Pinektusan natin siya, kaya kawawa si Kuya dito. Tapos meron mga ano sa baba, may mga asungot. Kaya binaba na natin yung isang Dudong dito na gustong magpakilala. Yung isa sa sobrang takot, nag-zipline na. Tinumba natin si Dudong dito, sabay flick shot doon, pero hindi natin nadali yung isa. Kaya si Kuya na lang yung pinektusan natin dito. Siyempre, lulot mo. Kung prayo mo muna yung loot, magprayo ka ng loot, siyempre.
Pare pa kayo ha. Si San Pedro, kasi tatakas yung
So pag akyat natin dito, nadali yung isa natin pangit na kakampi.
Tangina, sakit naman ito.
Eh, umentras yung pogi dito, pinektusan natin yung isa.
Oh, jump na pala yan. Nice one.
Papabulsak.
Ay, thank you, Lord.
Siyempre, bilang isang mabuting kakampi, i-up mo muna yan, di ba? So, 2v2 situation tayo dito, talo yung kabado.
Ay, dalawa, dalawa na nag-ibig. Mga pangit.
Pero hindi tayo kabado, kita nyo, sinusumpit natin kahit nasa ere.
Oh, mga ipon, mga ipon.
Di ba? Ganun tayo kalupit. Binabaan niya yung pangit natin kakampi, nadali kasi pangit eh.
Uy, tangina, sakit pagtutok yan.
Pero pag pogi, madadali yan. Nadali natin yan, pogi tayo.
Sige, patay. Di ba?
Pumasok pa isang jakjak hero dito, tinumba agad natin yan.
Baragin mo na yan. Ah, patay.
Ganun tayo kapogi, ganun tayo kagwapo.
Ah, tangina mo.
Di ba? Ganun tayo kalupit. Pagkakampi natin pangit kasi nadali.
Ah, bobo.
Pero pag pogi, hindi basta-basta madadali, di ba?
Kinabahan.
Kaya kung pogi ka, make sure na mag-follow, mag-react, mag-share.
Si San Pedro pala yun.
And then kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Mga bossing!